Sa iba pang bareta, sa lado lokal pa man giraray, nag-atubang sa sarong web seminar ang lokal na ehekutibo kan siyudad nin Iriga na si Mayor Madeleine Yorobe Alfelor, kaibanan an maralain na alkalde sa bilog na kinaban na kaibanan sa United Cities and Local Governments Asia Pacific o UCLG ASPAC. Sa makaduwang pagkakataon, nagkaigwa nin tsansa na may istorya kan alkaldesa ang mga good practices kan siyudad nin Iriga tanganing malabanan asin man mapatinir na COVID-19 free ang syudad kan Iriga. Sa lado man kan ibang mga alkalde sa Asia Pasipiko, pigsabi man kan mga ini ang saindang mga lakdang tanganing malabanan ang COVID-19. Sa presente, padagos sa pangapodan kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga sa paagi ni Mayor Madeleine Yorobe Alfelor sa mga residentes na magkasararo asin magtarabangan para mapugulan ang paglaog kang COVID-19 sa syudad. Inasigurar pa man kan alkaldesa na makakalaom ang mga taga-Iriga na ginigibo ninda asin kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga katuwang ang mga frontliners ang saindang makaya tanganig maging maray ang salud kan kada saro. Nagpatanid man si Mayor Madel Alfelor sa mga matatagas ang payo na sasangatan ning kaso an isay man na madadakop na nagbabalgar sa enhanced community quarantine na pinapasunod kan gobyerno nasyonal. Dagdag pa kan opisyal na para man sa karahayan ang saindang ginigibo kung kaya hagad kani ang tabang kan lambang saro para malabanan ang COVID-19. Si Mayor Madel Yorobe Alfelor ang presenting treasurer kang United Cities and Local Governments Asia Pacific o UCLG ASPAC.